Thank you po sa ice cream na libre Ate Glo ng C E O ng Y M C A. Ang ating president po ng Y M C A.
Anong ice cream yan?
Vanilla.
Vanilla. Pareho pala kayo ni Ben.
Vanilla. Sweet naman nila. Parang ice cream lang na hawak ko. Susubuan. Sana all. May kasubuan. May spoon ako.
Dahil sa kanila ni Ate Mylene. Wala ito, ano?
Pwede tayo doon sa labas, di ba?
Pasok, pasok sa loob.
Pasok po dito sa loob.
Yun ang hinahanap ni ano, order ni
Ni Heidi.
Ni Heidi.
Ang tagal. Tunaw na to.
Yung mga anak, yung mga anak ko naligaw. Kumakain ng ice cream.
Tulo na yung ano ng ice cream mo.
Puro durian ang ayun ang order. Durian lava po.
Vanilla, vanilla.
Binigay naman eh.
Yung ano, yung spoon.
Hindi, mali ang ang intindi nila doon.
Eh, guys, dito dapat magkain kasi nakasako naman tayo.
Susyo, apa na nga. Tapos sinandok pa.
Ma'am Lian, binigyan kasi ako ng spoon. Hindi ba may ano ba ito? Dapat dito ng pagkain.
Wow! Ang sarap niyan. Nasaan sila?
Mamaya pagdating ni
Pila saan?
Ayan, doon nakapila pa.
Asa si Ann?
Ay, mga sa ice cream na.
Baka nagpila sa bayad. Ikaw, nabayaran mo na ba to?
Mm-mm. Nag-ano kami doon, nag-chop-chop.
Nasa na si Heidi? Kuha ka lang, malalaman pala.
Ha? Oh, kaya nga tapos didila lang pala. Ano ang pakiramdam niyo na dumidila kayo sa ice cream?
Hindi nila na, ba't hindi, ba't
Malamig. Malamig.
I-refund ko na lang.
inirepad sa'yo?
Oo.
Malamig. Baka wala na sila nun.
Oh. Amoy durian.
Ito oh. Hindi ko pa nagamit yan.
Ano pakiramdam? Kumakain ng ice cream.
Ngayon ko lang pala na ano guys, na dapat pala ito siya is kinuko siya, tinidor.
Tinitid. Oh, ikaw.
Yan, durian yan na may meat.
Yan, durian yan. Lima yan, forty-nine.
Yan ang hirap sa iyo eh.
Kaya ang dami kong kutsara.
<laughs>
Kaya ang dami kong kutsara.
Bakit ang dami yung tinidor? Masarap siya, Ate Hyde.
Mm. Ito oh.
Ayoko niyan, durian.
Try mo nga. Ayaw, ayaw ng durian. Masarap nga.
Masarap.
Maliliyo ako.
Pero may kanape.
Masarap ang durian.
Stay away from me.
Kumakain kami ng durian yan eh.
Yung malutong
Naliliyo ako sa amoy.
Kanape yung malutong.
Hindi gang kasi hindi mo pa tinitikman kaya nahihilo ka.
Masarap siya, te.
Pero pag tinikman mo, wala na.
Masarap siya.
Naliliyo nga ako.
Oo, pistachio.
Mahal na tatlong libo.
<laughs>
Tatlong libo, ano? Sa coffee?
Ititik, ititikman mo yung durian, durian.
Ano yun?
Hindi durian, pistachio.
Akala ko durian yan eh.
Hindi, pistachio.
<laughs> Ina mo. Lumayo na nga ako yung ganggang eh.
Oo.
Ang, ang ano talaga ng amoy ng durian.
Ayaw mo ng durian. Masarap pa yung pag durian. Masarap ng durian.
Masarap gang pag ano mo.
Masarap ang durian.
Patikman mo si ano.
Mm.
Masarap siya. Pero pag, hindi nga gang nahihilo ka kasi hindi mo kinakain. Pero pag kinain mo, wala na. Ganyan kaya ako dati.
Nakita ko sa pero hindi ko nakita yung ano,
Na, try mo nga gang.
Ayaw.
Try mo lang, try mo lang. Try mo lang gang.
Mm.
Hindi nga gang. Ah, dali, look at here.
<laughs>
Look at here.
Try mo nga, Gang. Kasi pag, pag, pag kinain mo kasi, Gang, mawawala ang, ang sakit ng ulo mo.
Dito, dito, dito.
Yan.
Huwag mo na pili.
Hindi, andun na. Subo mo.
Ako hindi kumakain, kinain ko eh. Masarap.
Oo, subo mo kaagad, Gang.
Hindi siya pure. Ala, dami pala natin. fifteen tayo.
Huwag mo kasing amuyin. Diretso mo. Eh, diretso mo. Inaamoy mo kasi.
Ayoko talaga.
Ganun mo ah. Ito to. I-search mo to. I-search mo sa Instagram. I-search mo to sa Instagram. Karam.
Karam.
Mm. At tapos ang kapal ng kanyang pistachio. Ito. Ah.
Turuan kita. Paano binabantayan kasi namin yung bunso ni Ma'am Lian.
Yan o. Ang ano kagandahan kasi nito, dark choco siya.
Painom ng gamot.
Para pag kinain mo,
Oo.
Masarap nga, Gang.
Ang flavor, Durian flavor.
sige pa, sige pa ng sige pa. Yung sa Dubai, masarap din siya kasi matamis yung
Meron tayong
Kasi nakakabili dito. Masarap din yung bunga.
Mm. Bili tayo.
dito siya sa Hong Kong. Isang taon siya.
Tapos, gitna natin siya.
Dati ayoko. Nung na pinatikam ako. two ninety hanggang three
May message na.
Gitna natin siya.
Ang nataunan lang sa akin, masarap yung pinatikim, medyo matigas. Kasi pero pag malambot, parang ano.
Worth it. Ma'am, parang iyak na siya. Para itong bihon naman
Sa mga ano ngayon, yung lumalabas ngayon sa mga market, ang nipis ng ano na sa loob, feeling. Panapin.
Okay na po. Salamat po.
Ay!
Kumain ka para manahimik ka.
You hold it.
Guys, ayan po yung mag, mag ano ng ano namin ang ayuda sa Sunday. <laughs> Ate, humarap ka dito. <laughs>
Ay, masarap ang durian.
Wala na yung prutas, di ba?
Ay, bumibili ako.
Ayan. Ayan, si Madam Heidi po ngayon, kulot na siya.
Hinahanap ko eh kung paano mo gagawin ng...
Kumain na.
Si sa Baldana.
Si ano to siya ngayon, si Rapunzel. Ayan sila, oh.
Nag-google nga ako kung paano gagawin yung ito, ito,
Tumahimik pala yung mga ano, no. Tumatahimik pala yung mga tao pag ano. Oo. Tumatahimik sila, oh. Wow, what a miracle ang tahimik nila. <laughs> Lumaki na naman kanyang mata.
Bakit ba umiyak lang?
Tumahimik muna kayo.
Uy, huwag ka lalayo sa akin!
Yung sponsor namin guys sa pagkain sa Sunday.
Lahat ng product
Bakit ba pre? Durian, pistachio.
Okay na po ako.
Masarap yan lang.
Ayun, thank you po.
Hindi yan durian.
Natikman ko.
Ayan po si president namin, yung C E O. Hi, Pres. Anong masasabi mo na nakakain ka ng ice cream?
Kaka, uh, sasabihin ko.
Oh? <laughs> Anong masasabi mo?
Okay na okay ako.
<laughs>
Okay na okay daw, pero may, may kembot pa rin.
Ayan yung po isa, yung kanyang assistant. Ano?
Yung nagpainom ng kape.
Yan na painom ng kape na, ano po nga, be, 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 paano, paano pagdila?
Para hindi ko siyang tigilan. That's the difference between dito, Dubai saka
Paano pagdila? Uh, expression. <laughs> Ayan sila guys, seryoso kanila mga usukan. Ayan. Na, namumroblema yung presidente natin kung paano ma mauubos yung kanyang kung namro
Sa susunod, maaga-aga tayong pumunta. Yung for change, for change naman na pagkain.
o, di ba? <laughs> Tinakpan. <laughs> Tinakpan ng isa kayo. Akala ko yun.
Ano yung sabi ko? Binigyan siya ng durian.
Talaga. Ayun pala eh, nasa likod.
May tubig ka ba?
Ang gulo talaga nila guys. Ang gulo talaga. Di ba? Yung gali, umalis kami na sa Y M C na maingay, naghasik ulit kami ng lagim dito sa <laughs> IKEA.
Sa Sunday ulit.
Ano, o, di ba na?
May meeting, abante.
Ang pagmimitingan po natin ay ano,
Lasa ng durian.
Nasaan ang durian?
ano pong masasabi niyo sa lasa ng durian ice cream?
Masarap siya.
Oo.
Amoy durian nga lang, pero masarap.
Oo.
Oo, pero mas maamoy yung durian.
<laughs>
Sa amin marami nang Durian?
Hmm.
Usually somewhere ano lang yan, Davao.
Oo. Ano masasabi niyo po?
Mat- matapos kayo mag uh, magtitili kanina, tapos ice cream, di ba?
Ate Glo, huwag mong pahirapan sarili mo dyan.
Maganda sa lalamunan niya.
Paktay tayo niyan. O, di ba? Lagot tayo. Sila po yung mga ano, mga salarin.
Ano yung binibenta nila?
Guys, umalis kami ng Y M C A na may chismisan. Pagdating pa rin sa sa <laughs> IKEA, nagchismisan pa rin, o, di ba? Hindi pa rin talaga mapagalian ang kanilang mga bunganga.
Laki kaya.
O, di ba? O. Oh, ayan sila, o, ayan sila.
Binigyan ng bib.
Ala, pres, nakita dito, pres, kung paano kami sa ano, pre. Yung presidente namin, guys, nagganap na sa sarili niyang damit. Oh. Oh, oh, di ba?
Yan, thank you so much guys sa panonood nyo. Say bye-bye guys.
Bye-bye.
Bye guys. Bye-bye. Thank you sa ice cream. Uh, Tita Glo, thank you sa ice cream.
Hindi narinig kasi nang, nang, kailangan nila ng big.
Tita Glo, thank you sa ice cream po.
Sabi mo, president, C E O.
President ng Y M C A.
Oo.
To be continued on Sunday.
To be continue po.
Kasi talagang sinisting namin, pati yung galing din sa